Lahat. Ngayon ang aking itatalakay ay karugtong lamang sa itinalakay ni Ginoong um, Jemson. Ngayon ang aking itatalakay ay dituwirang pagsasalin o oblique translation. So, um, una ay ang transposition. Ang transposi- transposition ay pagpapalit ng ayos ng salita nang hindi binabago ang kahulugan. Na kung saan ay um, isinasalin ito na walang pagbabago. Naroon pa rin yung diwa o mensahe na kanyang isinalin.
Sinasalin.
Halimbawa nito ay ang strong wind kung sa Ingles, at kung isasalin naman ito sa Filipino, sa Tagalog, sa Tagalog ay malakas na hangin. So di ba walang nabago, ga, um, pareha pa rin yung pagkakaintindi o yung diwa sa isinalin sa Tagalog. Naiintindihan ba?
Opo.
Ano nga yun yung una?
Transposition.
Transposition. Magaling. Then, ang kasunod ay ang modulation. Maaari mo bang basahin, Binibining Lizelle?
Modulation, pagbabago sa pananaw o punto de bista upang mas madaling maunawaan.
At magbigay ka ng iyong ideya, Ginoong Jeffrey Sabiaga, base sa inyong, sa iyong naintindihan.
So, um, sa akin lang 'to pagkakaintindi. So dito, um, binabago yung mga um, pananaw ng isang te- sa isang teksto nang sa ganon ay mas madali itong maunawaan ng mga mambabasa.
Tama, bigyan natin siya ng barangay clap. Um, tama yung sinabi ni Ginoong Jeffrey na kung saan maaari sila ditong magbago. Maaari nilang gawing pagbabago yung kanilang pagsasalin para mas maunawaan pa yung mensahe o yung diwa ng kanilang isinasalin. So narito ang halimbawa. He passed away. Pumanaw siya sa halip, sa halip na namatay siya. Kumbaga, um, pareha lang naman yung pagkakaintindi pero parang mas para mas maintindihan talaga yung teksto na isinalin ay ito yung pagkasalin niya. At ang susunod naman ay equivalence. Um, maaari mo bang basahin, Binibining Eliza, at magbigay ka ng iyong ideya?
Equivalence. Paggamit ng mga magkakaibang ekspresyon sa target na wika upang maiparating ang parehong kahulugan. Paggamit ng magkaibang ekspresyon sa target na wika upang ipara, iparating. So, halim, ah, kapag tayo is nagsasalin, is syempre, mayroon tayong ginagamitan o magkakaibang ekspresyon ng wika upang ang mambabasa is madali nilang ma, ma- madali nilang ma, maintindihan kung ano yung nais mong ipinapahiwatig.
Magaling, bigyan natin siya ng what a nice clap. What a Three, one, two, three, what a nice! So, tama nga yung sinabi ni Binibining Alaysa na kapag um, dito sa equivalence, um, gumagamit sila ng ibang ekspresyon para mas magkaroon ng um, maayos na pagsasalin dahil dito ay para mas lalong maintindihan pa nila o parang magkaroon ng ibang um, ibang kahulug, ah, hindi ibang kahulugan, parehang kahulug, kahulugan pero sa ibang paraan. Narito ang halimbawa, break a leg, kaya mo yan.
Ah,
Kumbaga, di ba, dito ay um, yung salitang break a leg, kung sa literal natin na pagsasalin ay, oo, nabali yung paa o baliin yung paa.
Nabali ang paa.
Pero dito sa pagka, pero dito sa equivalence, yung pagkasalin niya ay kaya mo yan.
kaya mo yan.
Kumbaga kung sa, parang hindi siya, parang idioma siya, pero hindi talaga masyadong yung napaka-deep ng kanyang salita na ginamit.
Good luck.
At ang susunod naman ay ang adaptation. Maaari mo pang basahin, Binibining Rapunzel, at magbigay ka ng iyong ideya?
Um, adaption, pagsasaayos ng kultura o konteksto upang mas angkop sa target ng taga- tagapakinig. So, 'di ba, 'di ba dito sa adaption ay 'di ba kailangan talaga na sa isang konteksto ay kailangan talaga na maayos ito at may at angkop doon sa mga tagapakinig mo, 'di ba? Halimbawa na lamang sa mga ah, mga ano tawag yun, mga bata. 'Di ba yung sa mga bata ay hindi ka gagamit ng mga jargon o yung mga mga malalim mga malalalim na mga salita dahil hindi nila maintindihan, kundi gagamit ka ng kuan angkop sa kanila, yung pambata talaga ng mga teksto.
Tama! Bigyan natin siya ng wow, galing clap!
Galing.
Wow, wow, galing, galing, wow! O tama nga si Binibining um, Rapunzel. Dito kasi sa adaptasyon, yung pagsasalin natin ay binabase rin natin sa kung sino yung target natin kasi um, wala siyang saysay o useless siya kapag yung pag ginagamit natin ng mga salita sa ating pagsasalin ay hindi naman mauunawaan ng ating mga target. Narito ang halimbawa. Thanksgiving, araw ng pasasalamat. O di ba, napakasimple lang.
Yes.
At may mga katanungan pa ba?
Wala.
Wala na. Sa tingin ko ay dito lang nagtatapos ang aking pag-uulat. Maraming salamat.